Yo, what's up guys? Uh, welcome back na namang muli dito sa YouTube channel ko guys. And for today's video, yan, uh, napalibot ako guys ng wala sa oras. Yan, uh, napalibot ako sa Rizal, Nueva Ecija. Yan, uh, kasama ko yung mga pinsan, mga tito, tita ko. Yan, kasama ko na rin mga ibang kapamilya ko. Ayan, uh, maglilibot kami ngayon. Uh, pupunta, ta pupunta kami ngayon dyan ng ilog. Ayan, puntahan ko ilog na mabato. Ayan, pero dadaan muna kami dyan. Ayan, sa malawak na bukirin na yan. Ayan. Uh, bali apat kami dyan guys. Ay, bali lima pala. Yan, uh, napadaan na rin kami pala dito sa may malawak na bukid na yan. Ayun na, kita-kita nyo ilawak. Ayan, pinagmaisan pala yan guys. Ayan, na nalagyan na ng mais yung bukid na yan. Ayan, pero yan, dadaanan pa rin namin yan. Yan, nakalawak. Ayan, oh. Nayari na rin siguro pag-aanihan dito guys, kaya ganyan. Yan, napakalawak na bukirin yung makikita nyo rito. Ayan, Rizal, Nueva Ecija. Yan, uh, wala naman sa oras yung pagbisita namin dito. Uh, biglaan lang din yung sama ko rin dito guys. Uh, biglaan dilibot dito. Uh, dati nagpupunta na rin kami dito, kaso di pa gaan ka ano ano, diba dati wala pang gaanong, di pa naman gaano mayami mga tao. Ayan, wala pa cellphone. Pero dati napu-, nagpupunta na kami dito guys, kaso hindi pa maganda-ganda mga pag-video nun. Medyo malabo pa yung camera. Pero sa panahon natin ngayon, uh, napakaganda na. Medyo high-tech high-tech na, nakakaangat-angat na iba. Yan. Pero tayo tamang simpleng pamumuhay lang. Ayan. Makasarap talaga, talaga siguro tumira dito talaga guys. Yan. Tutuusin lang, masarap dito. Ah, sobrang tahimik, payapa. Yan. Napakatahimik sa lugar na to. Ayan. Baka pag napu-, napunta kayo dito guys, ah, hindi na kayo bumalik dito sa Zaragoza, Nueva Ecija. Ayan, manatili na lang kayo dito sa Rizal. Ayan. Medyo mala, medyo kitang-kita na may bundok dito. Ewan ko kung ano yung bundok na to. Ayan. Malapit-lapit na kami sa pupuntahan namin, yung ilog. Dadaan kami sa ilog guys. Ayan. Pero bababa na, bababa na, bababa naman kami dyan. Ayan, medyo malalim kasi dito guys. Ayan. Irrigation ata to, pero walang tubig naman kasi eh, tagtuyot pa lang. Ayan. Pero kung may tag-ulan niya, malalim siguro yan. Ayan. Ayan nga pala guys yung taniman ng sibuyas. Ayan. Pinagtatamnan na, na lang ng sibuyas pero wala pang tanim yan guys. Yung nakikita nyo sa video, wala pang tanim yan. Ayan o.
Parang pa-, plaster pa lang yan guys, aayusin pa ng magsasakayan. Pero susunod sana mapakita ko sa inyo yung pagtatanim ng sibuyas dito sa Rizal, Nueva Ecija. Ayun na. Ito may tanim na yan guys, yan. Yung video na yun, ayun na. Yung mga tanim na yan, ayan, maliliit. Papakita ko dyan sa video, ayan. Para siyang palay na maliliit guys. Pula. Pula yan, ayan. Pero yan, inano na yan, buto ate pagkatanim dyan sa tingin ko. Pero yung iba nililipat na naman yan. Pero eto, parang buto na ata to. Kasi dikit-dikit siya, hindi siya hiwa-hiwalay. Ayan, oh. Naka-plaster, kalawak ng... Ayan, ayan na nga pala din guys yung ilog, ayan oh. Yung sinasabi ko sa inyo, ayan. Para siyang Bongabon Labi River. Kung sino yung shoutout sa mga nakapunta na ron. Labi River, ayan. Pero dito, ayan, hindi malakas yung agos ng tubig, ayan. Naglulumot rin gilid kasi medyo mahina yung agos ng tubig. So, sa sobrang babaw, ayan oh. Pero sa ibang gawin ng ilog ay na medyo malalim sa gawing dulo. Pupuntahan natin mamaya yun sa gawing dulo. Medyo malalim doon. Pero dito, ayan, napakababaw, ayan, ayaw umagos. Medyo mahina yung agos niya rito guys. Ayan. Napakahina na agos niya. Kadaming lumot na rin ng gilid, ayan. Mabato pa. Napakarami rin ng bato rito sa ilog na to guys. Yan. Nung nagpunta kami dito guys, nung nakaraan nun, tagal na rin na panahon yan, mga ba, way back two thousand fourteen or fifteen guys, yan. Medyo maganda to, malakas-lakas yung ilog. Makakaligo ka na maayos dito, pero sa panahon ngayon, tignan mo, hindi mo kayang liguan yan guys kasi wala naman gaano. Hindi malakas yung agos ng tubig, ayan. Hindi, pangit naman liguan yan guys kung mababaw na. Kaya okay na rin siguro yung ganyan. Tamang video lang muna dyan kasi siguro, tamang video na lang din siguro muna dyan guys kasi hindi pa natin masusok, makakapaglangoy dyan kasi sobrang babaw naman yan. Pero sa ibang bahagi ng ilog na yan guys, medyo malalim na dyan. Yan. Nandito tayo sa paanan ng ilog, ayan. Papakita ko sa inyo yung ilog na to guys. Uh, marami pa akong papakita rito. Yan. Sa Rizal, uh, Rizal Nueva Ecija. Ewan ko kung ano yung eksaktong lugar ng puntahan namin dito kasi may mga pininsan kami rito guys. Yung mga lolo, lolo ko rito, meron din kami mga, mga pininsan dito guys sa Rizal, ayan. Pero sa gawin nila na to, Ayan, napakara, napakaganda rin ng lugar nila na to. Ayan, hindi na, hindi ka maiinip dito or di ka rin mawawala ng trabaho rito kasi maraming pwedeng pagkakitaan dito tulad ng pagsisibuyas guys. Yan, yung pagtatanim at marami pang iba. At eto na nga guys, uh, hinarap ko na sa akin yung camera. Ayan, uh, para maiba na may pwesto ng camera. Ayan, ayan, para pakita ko lang sa inyo, i-flex ko lang sa inyo ilog. Ayan, napakaganda rito, lalo na kung kasama may mahal mo sa buhay. Ayan, sarap din mag-picnic dito guys. Ayan, diyan kayo magka-, magpipiknik sa gilid na ilog. Tapos kakain kayo ng simple lang. Ayan, yung kumpleto, walang walang kulang, yung buong pamilya lang guys. Yan, pakasarap dito. Sa totoo lang yan, napakahangin lang dito sa, kaya lang naka-voice over ko tong video na kasi kasi hindi ako gaano makapagsalita dyan. Yan, ah, medyo malat ako nung mga panahon ngayon. Yan, malat na malat talaga. Yan. So ayan, ah, balik naman tayo dito. Ayan, papakita ko yung lumot. Ayan, yung lumot na ilog. Ayan, napakakapal sa gilid. Pero pag bumalik siguro kami rito sa, sa susunod guys, uh, ewan ko lang, di, di, di ko lang alam sa February guys. Yan, pakita ko ulit sa inyo kung ano na itsura nito. Baka medyo malalim na yung tubig dito. Kasi sa panahon natin ngayon, uh, ayun oh, panahon na to ngayon, uh, medyo mababaw talaga yung ilog. Galing ata guys ng ano to, Pantabangan. Ayan, sa Pantabangan galing yung mga tubig na yan. Kasi sobrang linaw. Hindi naman katulad na ibang ilog na ilog, uh, medyo medyo maano, tawag dito, medyo madumi. Parang chocolate yung kulay na ibang ilog, pero dito napakalinaw ay no. Kitang kita yung mga bato sa ilalim. Uh, ayan, nilalakad-lakad ko lang nga lang pala to guys. Ayan, pupunta tayo sa gawing taas doon kasi maganda yung agos ng tubig doon. Ayan, puntahan natin yung kubo na yun. Basta akitin natin, papakita ko yung lawak ng bukirin, yung taniman ng sibuyas na pagtatamnan nila. Kaya sa susunod, napakaraming sibuyas na maaani rito. Pupunta rin tayo sa anihan dito. Ayan. Ayan, medyo maganda-ganda yung agos, agos dito ng tubig guys. Ayan o. Mabato rito. Mabato, ayan o. Ayan. Medyo mababaw nga, ay medyo mahina, ay medyo konti nga lang agos, ayan o. Kasi sobrang babaw nga. Ayan. Napakaganda rin oh. Pero kung medyo malalim yan, malakas, magandang maganda-ganda talaga guys dyan. Parang Labi River talaga. Pero sa Bongabon try natin kung makakapunta tayo doon sa susunod. Papasama ako, ayan. Sa may Labi River, yung malalaking bato, yung parang ganito rin. Makikita yung mga rock formation. Pero okay na rin dito guys, napakaganda na rin dito para sa akin ay no.
Stress reliever na rin. Nakakabawas na rin sa mga problemang pinagdaraanan. Yan. Uh, makakapagtanggal stress na rin. Yan. Makita ko lang yung ilog. Yan. Napakaganda. Yan. Tas aakyat na nga pala ako dito guys. Yan. Papakita ko na sa inyo yung lawak. Ayan. Medyo kita rito yung bundok pala guys. Ewan ko ano yung pangalan ng bundok na yan, pero kita rito. Ayan. Yan, napakalawak ng tatamnan guys yan ng sibuyas. Yan, yung naka, ano na, plas, naka-plaster pa nila yan guys. Yan. Di, ala kasi tayong check na video nan yung kung paano ipagtatanim talaga ng sibuyas para makita nyo naman. Yan. May kubo pa rito guys. Yan yung kubo, ayun na. Sarap dyan, ayun na. Maganda pa ng puno, walang dahon. Dry. Yan. Pero yan guys, lawak talaga, ano, ayun na. Napakasarap pang mamuhay dito, napakatahimik. Yan. Balik naman tayo dito sa guys, sa guys, sa may ilog na naman. Ayan, paakyat ulit ako ng sa kabila. Pagkayari ko din kanina sa may taas na yun, uh, babalik tayo kasi tinawag na rin ako. Uh, papakita ko rin mga gulayan dito guys. Mga gulayan ng may kakilala sila, ano rito, yung mga pinsan ko rito guys. May kakilala yung mga lola at lola ko rito. Yan, may kakilala sa rito mga nagugulay. Ayan, titignan natin yung mga gulay nila. Papakita natin gulayan. Gulayan, napakaganda rin. Yan. Ayun, sobrang babaw na rin dito sa pwesto na, na dito guys. Ayun, oh. Malayo na rin ang lakad natin. Ikubo guys, ayun, oh. Pwedeng pwede kang humiga dun kapag wala kang ginagawa. Ayan, oh. Sarap matulog doon. Ayan. Pero dito guys, ayun, oh. Napakaganda talaga. Ayan, oh. Medyo malalim-lalim lang talaga yan. Kanina pa ako naligo dyan guys. Pero ayan, mababaw kasi. Mahirap na ang liguan yan kung mababaw. Maliban lang kung may dala kang tabo. Ayan. Malinis na may tubig. Walang gaanong dumi. Ayan, oh. Wala ring dumi. Walang mga ano. Mga kasama mo lang dito yung mga baka, kalabaw, ayun, oh. Kita nyo naman, oh, yung mga kalabaw rito. Ayan, medyo malayo-layo na rin pinupuntahan ko rito sa lugar na to guys. Yan, napakalayo ko na rin sa mga kasama ko. Pero babalik naman ako rin yan. Pero sa gawin na tong taas na yan, ano, doon sa may gawin na medyo malalim ata din dun guys. Pero di ko na pupuntahan yan kasi hanggang dito na lang siguro sa may gawing taas na yan. Ayan, medyo malayo na rin kasi. Malayo-layo na rin yan. Napuntahan ko na yan. Ayan, hindi na siguro ako babalik doon sa may Ano na, hindi na ako aakyat sa gawiran, pero ayan, akit ulit, aakit, aakitin ko na naman tong taas na to. Kasi papakita ko sa inyo yung bundok dito guys. Ayan, kitang kita rito, ayun oh. Medyo malayo lang sa camera dito, pero kapag napunta kayo dito, kitang kita na. Ayan. Tapos eto, may tanim na to guys, yung sibuyas, yung ano na to, bukid ng sibuyas na to. Ayan, basa kasi lupa, nakita ko na rin, ayun oh. May maliliit na nakatubo na sibuyas. Ewan ko, sibuyas na white or kulay pink yung nabibili sa palengke. Tapos ayun guys, yung gulayan na ipapakita ko mamaya, ayun oh. Dadaanan natin mamaya yan, yung gulayan na yan. Kaya yan. So mabalik dito guys, ayan, uh, pabalik na ako, ayan, pa pababa na ako ng, ng kanina, ayan, bababa na ako, ayan, tatawid tayo ng ilog, ayan, samahan nyo ako. Tatawid tayo para makakita na rin yung ano ng ilog na to, ayan. Uh, sa video na to, uh, kalahati nito, uh, inano ko, in, tawag dito, binoise over ko na lang para maganda-ganda na may tunog, ayan. Pero may video mamaya dito sa voice over ko, uh, may tunog. Ewan ko kung naisama ko na yung tunog na yan, pero sa tingin ko guys na ano natin kanina, ayan, hindi ko lang na ano kasi dire-diretso tong voice over na ginagawa ko, ayan. Tatawid na tayo ng ilog, ayan, may baka pa rito, ito na yung daan. May ikot ata sila dito guys, pero kami nilakad na lang namin, ayan. Kasi di namin alam yung daan dito. Ayan. Ito yung daan, oh. Ayan. Silihan, uh, silihan to guys, ayan, napakadaming sili rito, sitaw. Sitaw na turo, kung alam niyo yung nabibili sa palengke, yung nilalagay sa pakbet, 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 tsaka sa may yung inaabraw guys, masarap yan kapag inag-, inabraw, lalagyan mo lang ng bagong, yung sitaw na turo. Yan, mga et, pero etong nakikita nyo na to, mga sili yan, sili, sili na haba, yung panigang. Inala, yung nilalagay sa sinigang tsaka sa paksiw, ayan. Yung si, ayun yung sili na yan. Napaka, ewan ko kung mahal yung kilo ngayon ng sili, hindi ko lang alam. Pero dito mura lang guys, kasi napakalawak ng mga taniman dito. Maraming nagugulayan sa lugar na mga, sa lugar na to. Kaya uh, hindi sila, <clears throat> kaya hindi gaano mahal dito yung mga gulay. Yung presyo nga daw ng ano rito, ng medyo makapal ng tali na sitaw, sampung piso lang ata or kinse. Eh dito sa atin naabot na ng mga forty, lalo na sa ibang palengke pa, ayan. So ito rin sibuyasan dito, ayun na. May mga tanim na rin yan guys, yan. Sibuyas na yan, ah. Hanggang doon sa may dulo na yun, kabilang kubo, yan. Eh sibuyas, ayun na. Naka-zoom yan guys. Sibuyas na puti daw yan, sabi ng may-ari. Yan. Sibuyas na white. Yan, napakalawak hanggang doon, oh. Ayan.
Tas yan yung kubo guys, yan yung tutuluyan namin ngayon, yung pagmemeryendahan namin. Ayan. Yan na. Uh, ayan guys, uh, andito nga pala yung mga kasama ko, ayan. Yung lolo ko guys, ayan. Tapos yung mga kuya ko, yung mga tito, tita, ayan yung kasama natin. Ayan. Ah, uh, kompleto naman sa gamit dito. Ayan yung mga sitaw, ayun yung sitawan guys, ayan. Sitawan, sitawan yan guys, yung mga turo. Ayan. Pakalawak talaga ng gulayan dito, hindi, hindi ka magugutom dito guys. Tsaka pag nag-anihan pa ng sibuyas, eh sa dati nagmahal nga yung sibuyas guys, diba dati? Kung tandang-tanda nyo dati, napakamahal na sibuyas, parang ginto. Kaya sobrang dami raw ng kinita ng ibang sibuyasan dito talaga. Pero yung iba nabulok. Nabulok lang. Sobrang mahal talaga, hindi nabibili. Pero magganon pa noon, sana sa susunod uh, hindi malugi mga magsasaka rito ng sibuyas kasi napakahirap din nito alagaan. Maraming kailangang iproseso rito. Di lang basta tanim. So ayan guys, uh, nag okay na dito. Ayan, uh, dito ko natatapusin yung video ko. Ayan. Paalam na naman, ayan. Uh, nagmerienda na ako sa panahon na yan. Nag, nag, nagme-merienda, uh, patala, pahapon na rin guys dito, mga five thirty p m na. Yan, sa ano na to. Kaganda nga pa, kaganda nga pala ng sunset dito, ayan. Kita ko lang, ayan. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko guys, uh, subscribe na kayo para lagi kang update sa mga video ina-upload ko. Kaya yan, what's up.